Hello mga kasukat, tara samahan niyo ko kung paano ang tamang pagluto ng dried fish or bulad. Tara! Ayan mga kasukat, kung yung bulad ninyo or dried fish nyo ay nag-brown na, ibig sabihin yan ay luto na po. Maaari nyo na po yan tanggalin sa kawali. Mga kasukat, kung mapapansin ninyo, yung dried fish natin o yung bulad ay binabad yan sa tubig. Isa po yan sa technique para masarap po ang bulad po ninyo or ng dried fish ninyo. Ibababad nyo lang po sa five to ten minutes. Mga kasukat, ang lalong nagpapasarap ng dried fish or bulad natin ay kalamansi, asukal, at sili. Depende na lang po sa timpla po ninyo yan. Siguradong makakaubos kayo ng isang kalderong kanin. Talaga naman. Mga kasukat, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and follow para updated po kayo sa mga bago kong videos. Salamat!